Pinaka-the best dyan, tanpulot sa dinakdakan. Oh, sarap po. Nakabalot pa sa dahon saging. Eh, balaga. Oh, sarap. Ice cold. Ayan, dumadami na ang ating mga miyembro. Dumadami na, dumadami na. Ay, ng Matimbo. Ayan, mga tropa sa atin. Woo! Happy anniversary! Alright. Okay, welcome to Atlag. Tigadlag, tigadlag. Ayan na. Hihi, hapon na. <laughs> Yari. Ito yung ginagawa natin dito sa ano eh, tulay ng Atlag, oh. Ayun, ayun yung ano natin. Tsaka ito yung mga may backhoe. Dito na tayo. Yung mga bakal na binababa. Welcome to my home barrio. Bagna, Malolos, Bulacan. Alright. Wow! Ang aliwalas ng Bagna. Ang aking mahal na simbahan ng Santa Cruz. Yan ang simbahan ng Santa Cruz ng Bagna. Let's go. Diretso. Alright. Ito na tayo. Sa ng Bagna. Naku, naano ko pa yung kay paring Adel. Shoutout na lang, paring Adel. Andito tayo sa barangay natin. Ito tayo sa boundary ng Bagna at Panasahan. Alright, very good. Ito pala si Idol eh. Idol! Hi! Idol, Idol! Yes! Marami na ba? Diretso tayo. Diretso. Hapon eh. <laughs> Okay, ito tayo sa Panasahan again and again. <laughs> Layas talaga eh. Wala saan mapupunta eh. Ayos, ito. Bukas na yung mga ating mga ano dito, mga tindahan ng kung ano-ano. Okay, punta tayo ngayon sa Matimbo. Okay, diretso again. Sarap ng panahon. Malamig-lamig. Oh, ganyan sana dapat. Buong taon. Oh, eh, mahal na araw na eh. Sigurado napakainit naman nakakaraan eh. Ngayon po, ayan, medyo kulimlim, tsaka malamig. Siyempre yung kinuhanan natin ang San Jose. Oh, manggagawa ng atlag, ay ng atlag ng Panasahan. Ayan. San Jose Parish, Panasahan. Let's go. Okay, lapit tayo sa boundary. Welcome to Matimbo! <laughs> Ito tayo sa Matimbo. <laughs> Alright, konting kaalaman, alam niyo ba ang Matimbo ay nanggaling sa salitang matambo? Dahil nung araw daw, marami ditong mga puno o mga halaman ng tambo, yung ginagawang tambo, kaya matambo. Nice to know. Okay, ito tayo ulit. Dire-diretso lang. Alright. Okay, very good. Okay, oh, diretso pa. Malapit na tayo. Ayan. Asa ba dito yung kainan ni Insan? Hindi ko makita. Parang dito daw yun eh.
Ayan, up. Ayos. Hindi ko makita. Okay, very good. Diretso, diretso. Siyempre, ang simbahan ng San Isidro Labrador ng Matimbo. Diretso, may patay pala. Ito, yung iskinita na yan, ano yan eh? Papuntang Bangkal. Yun, yung meron ko lumikong tricycle. Diretso pa tayo, konti na lang. Ayan, eto na tayo sa Gitmes. General Isidoro Torres Memorial Elementary School. <laughs> Yes. Welcome back to the school. <laughs> Yari. Very good. Alam mo tao. Good afternoon, Philippines! Okay, nandito tayo sa barangay ng Matimbo, Malolos, Bulacan! Ngayon po, gaganapin ng ating mga tropas ng Astig Boys Club ang kanilang 31st anniversary sa kanilang samahan. At syempre, makikijokang tayo dito. At malapit na, mag-umpisa yung ating mga tropas dito dahil nagre-ready na kami. Alright, kakain muna kami. Yee! Let's mamam! <laughs> Okay, syempre kasama natin si Idol Eric Bagay. Magtatanong lang tayo sa kanya konti. Ngayon po ay March 22, 2025, alas 6 ng gabi. Ngayon po ay sineselebrate nila ang kanilang anniversary ng samahan. Tanong na rin tayo sa kanya. Paano ba nag-umpisa ang ating samahan ng Astig Boys?
Ano lang, sa laro-laro lang nung kami bata pa, nasa lupa, hanggang sa kami naglaro ng sa half court, kasi nag-color game kami, hanggang sa
Puro mga magkakababata pala to, ano?
oo, puro magkakabata kami.
Ayun. Eh, ito ba, bakit ba astig? Di ba?
Ay, ano,
Yung term na astig kasi sa atin, di ba? Nung araw parang cool. Ano? Yung astig.
oo, eh, ibig sabihin may matigas na rin, di kaya nga, eh, oo, sige, yun lang, eh, ano lang yung term.
Matigas, sige, siga, siga. Kumbaga, term lang naman, oo.
Oo, pero mga mababait kami.
Tapos nun, ayan, tapos kailan na buo itong ating Astig Boys?
1994, year 1994.
1994. Kaya ngayon ay sineselebrate natin ang 31st anniversary ng Astig Boys Club dito sa atin sa Matimbo.
Opo. Oo, oo. Matimbo.
May mga plano ba tayo sa susunod na mga charity o kung ano pa man?
Ay, kung ano maano ng pamunuan, ay yun na lang papag-usapan, susuporta lang namin.
Ayan. Ayan. Maraming maraming salamat sa oras. At syempre, happy 31st anniversary sa atin.
Okey, thank you.
Bye-bye. <laughs> Oh, ito ang handa namin. Oh, let's go, eat bulaga. Oh, sarap talalo. Oh, may talalo tayo. Ito pa. Eat bulaga. Oh, minudo. Ayos, baka namin siya ito minudo. Meron pang, oh, ano ba to? Calderets.
Leta.
Calderets chicken. Eat bulaga. Oh, dami pala. Ito, ano to?
Adobo.
Adobo. Adobo na pinyan, ang pinyan.
Pare-pares na yun.
<laughs> Eat bulaga.
May spaghetti.
Oh, spaghetti pa. Oh, sarap dito.
Ito, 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 ito.
Tsaka, oh, wala pa to.
Ala, ito, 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 ito.
<laughs> Dito, pinaka-the best dyan, tanpulods. Oh, dinakdakan. Oh, sarap po. Nakabalot pa sa dahon saging. Ah, siyempre, ang ating minudo. Lasa. Ah, ito, tsaka ito pa, iba. Yung mga spare natin.
Ayan na, pare.
Eat bulaga. Oh, ayun.
Pares lang.
Pare-pares lang. <laughs> Ayos. Mamaya ito, ngongo. <laughs> Siyempre, hindi kompleto ang talo kapag walang Shanghai. Oh, nakabalik pa. Ah, si Idol. Ay, kain na.
Idol.
<laughs> Oh, sarap lang.
<laughs> Sarap lang.
Lasang gatas. <laughs> Eh, siyempre, sapin muna. Mamaya ito, mukhang matinding labanan to, ano? Adal, mukhang matinding labanan. Ayos, kain. <laughs> Mamaya, interview natin si Presidente. Ang dami. Ang dami. Ah. Siyempre, ang ating beer. Ang dait, balaga. No, puno, puno. Alright. Ay pa. Eat Bulaga. Oh, sarap. Ice cold. At siyempre, ang ating tubig. Alphonse. Oh. Okay, syempre hindi kumpleto ang ating bisita rito pag walang panjajokak. <laughs> Ay, ano ba? Ay, hindi, mahina naman. San Miguel, tunay na tunay. Ano ba? Let's mamam! At syempre, ang aming expert na pulutan. Oh, dinakdakan. Dami. <laughs> Mamaya itong ngongo na naman ako. Alright, oh, ano ba? Kampay. <laughs> Shout out, shout out!
Shout out!
Oh, sarap. Lasa sa malamig.
Shout out!
<laughs> Ah, si Utol, syempre. Very good.
Shout out!
<laughs> Yes.
Ete, shout out!
Siyempre, hindi ako naniniwalang masarap. Titikman ko. <laughs> Ito, ang expert natin pang jajokak. Hop. Ah. Masarap.
Lasang gatas.
Smoky, smoky. Saka sili. Lasang gatas nga naman, oh. Ay, mamaya ito, ngango na naman ako. Nakita niyo naman. Ganyan kami kayaman dito. Ni Idol. Ah, ayun. Nandito din. No. Mga tropa nandito. Ni Idol. Welcome. Very good. <laughs> Nangunguto lang ako. <laughs> Siyempre, ang ating pamunuan, ano? Ano pa? Umpisa na tayo, no? Mamam na. Oh. Habang naghihintay pa. Eh, si Idol pala, te. Idol, welcome to our anniversary. <laughs>
Ayan naman si Kuya.
Ah, siyempre, ang ating kaibigan, Konse. Ah, alam mo naman, lagi tayo nagkikita, Konse. Ang ating masipag na Konse Rico. Ah, ayan, dito tayo ngayon.
Magandang gabi po sa inyo.
Ayun. Eh, siyempre, salamat sa pagpunta sa aming anniversary. <laughs> Parang tiga rito ako.
Anniversary.
<laughs> Nakiki-anniversary lang eh. <laughs> Ah, siyempre, kasama natin ang ating masipag na si Konsehal Rico Capule. Ah, na...
Napakasipag niyo nito.
Oh.
Napakasipag din ito kung saan saan ko nakikita.
Parehas lang din, lagi kami nagkikita. <laughs> Masipag si Konse. At siyempre, magpapasalamat muna ang aming Astig Boys sa pagpunta ni Konse Rico.
Salamat.
At siyempre, sa kanyang gift sa atin. Thank you.
Sa pansimbahan.
Oo naman. Basta dito sa atin, sa Malolos, ano?
Alpi. Ayan.
Astig Boys. Hello po. <laughs> Ayan, dumadami na ang ating mga miyembro, dumadami na, dumadami na. Dumadami na nainom. <laughs>
Kaya bagamat tayo umiinom, kumakain ang ating mga bisita, pinasimulan ko na po ang ating programa. Gabi na po kasi tayo, dapat gabi pa tayo nakapagsimula, bagamat lahat ay busy. Ay ngayon po, pasisimulan po natin. Siyempre po ang ating pasimula Sa maikling panalangin.
Ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, marami pong salamat sa isa pang pagkakataon na maipagdiwang po namin ang ika-31 anibersaryo ng Astig Boys Club. Salamat sa lahat ng mga nag-abala upang ang pagdiriwang na to ay maisakatuparan. Salamat po at lahat po kami ay nakarating po dito ng maayos at matiwasay. Gabayan niyo po ang lahat po ng mga miyembro at kapamilya na paparating pa lamang po. Nawa po sa aming pag-uwi ay gabayan niyo rin po kami na pagkatapos po ng pagsasaya na to ay makarating po kami sa aming mga pamilya ng ligtas. Hinihiling po namin na maraming taon pa po kaming magdiwang at makaharap po namin ang bawat miyembro ng Astig. Ganon din po, ipinapanalangin din po namin ang kaluluwa ng miyembro namin na nasa inyo na pong piling. Sana po siya ay nakatunghay din po sa amin ngayon upang makapagdiwang sa amin. Hinihiling din po namin, hinihiling namin sa iyo, sa ngalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Mr. Fulgencio, Christopher Fulgencio.
Ano namatay? Namatay si Dudut.
At tinatawagan din po natin sa harapan ang ating Vice President na si Mr. Derek Paras.
Siyempre, magbibigay ang ating panguluhan ng mensahe. Mensahe.
Pasalamat sa mga ating miyembro na nakarating.
Yan.
Happy anniversary!
Oh, ayan.
31st anniversary, Astig Boys Club!
Yeah!
Sana tuloy-tuloy pa rin tayo!
Yes, yes. <laughs>
Salamat po ang mga tumalong mga kandidato. Gobernador Daniel R. Fernando, ina, at ang biyahe na.
Yan. <laughs>
At si Vice Gov. Alex Castro, maraming salamat!
Yeah!
O si Dennis San Diego, salamat po. O si Noel Sakay, maraming salamat. At Konsehal ng Matimbo, Nel Balite, maraming salamat po. Konse Pando, maraming salamat. Nandiyan, nandiyan pa, nandiyan. Konse Glory Malapit, maraming salamat po. Konse Ariel Caparas, maraming salamat. At Vice Mayor Kiko Castro, maraming salamat po sa inyo.
Rico, Rico.
Ayun po, at saka po kay Konse Rico Campule. Kaya po,
Ayan. Ayan. Marami na ang ating miyembro. Ay, happy anniversary. <laughs>
Boss Romel, kailangan ko na lang bangus.
Ah.
po, at muling-muling papasalamat sa mga dumalo at mga darating pa.
<laughs>
Maraming salamat po sa inyo.
Palakpakan po natin.
Si Idol, magbibigay tayo ng idea sa ating Astig Boys Club.
Ang pamunuan sa pangunguna ng ating pong Pangulo, Christopher Molesio, at sa kanilang pong pamunuan sa isang napakatagumpay na selebrasyon ng ating ika-31 anniversary ng Astig Boys Club. At i-welcome Tita Astig. Maraming salamat mga Astig. Happy anniversary. Thank you po.
Alright. Siyempre, ito ang ating malulupit na tropax ng Astig Boys Club. Alright. Astig Club lang wala. Yeah. Si MG, kasama natin dito. Ayan. Merong allergy sa Red Label. <laughs> Yeah! Happy anniversary! Woo! Okay. Ano pa? Ay, magmama muna tayo. <laughs> Lasing na. <laughs> Siyempre, magpapasalamat muna ako sa mga bisita natin, si Conse Patrick, tsaka si Idol JC. Salamat. At siyempre, ang ating mga throwbacks dito. Malagay ka ba? Happy anniversary! Si Idol ah. Up. Alright! Let's go! <laughs> May tama na, may tama. <laughs> At saka siyempre, ito pa, ito pa.
Mali, pare, may tama.
Woohoo!
Happy anniversary!
Alright! <laughs> Mga magandang mga astig girls. <laughs> Yes. Ito pong ginagawa natin ng mga anniversary sa atin dito sa Pilipinas. Napakaganda nito eh kasi naalala natin yung ating kabataan, yung pagsasama-sama nung araw. Kaya ito, 31st, napakatanda na itong anniversary na to. Kaya nakakatuwang isipin na yung mga ganito samahan, tumatagal kasi hindi naman lahat ng samahan tumatagal. At syempre, ang wish ko lang sa ating mga Tropax na Astig Boys Club, eh mas humaba pa at meron pang magmana sa kanilang samahan na the best. Very good. <laughs> One, one, two, three!
Ay, syempre, happy anniversary! Ngango na ngango! Yeah!
Subscribe! Alfox TV!
Ayos! Papaliwanag lang.
Ikaw kumakain!
Ay, kakainin mo! Kakainin mo!
Ayaw! Kilala!
Ah, ayos!
Oh. Ayos!
Very good!
Oh, very good!
Idol!
Oh.
Solve na solve na, ano?
Oh, sir! Okay.
Eh, po talaga para sa kanya.
Oh!
Oh.
Oh, katulad na mo.
Sa kanya naman!
One more time.
Sa kanya naman!
Ah.
Oh, happy birthday!
Happy anniversary!
Anniversary!
Oh! Ah!
Eh, napaka-sweet naman. <laughs> Ah, tayo na ito, no? <laughs> Tayo kaon. Ayan po, marami na. Oh, nakakapito na pala tayo, idol, ano? Eh, maraming maraming salamat. Eh, paano ba? Eh, babatsin na ako. <laughs> Uwi na. Ah, tinatawagan eh. Ah, ayan. Ano ba, ito ba? Mga idol, salamat, salamat.
Ay!
Salamat!
Ah, thank you, thank you.
Idol!
Ah, thank you, idol. Ah, next time ulit.
Idol! Ano ba, idol?
<laughs> Tsaka ito.
Alfox TV!
Yee! Ayan. Ah, tsaka yung mga idol natin ito. Mga idol, maraming maraming salamat. Ah, sa ating mga masaya, napakasayang anniversary natin dito.
Thank you, thank you. Salamat sa pag, ano, idol.
Yeah. Ah, yeah! Ayan. Ah. Napakarami po, baka dito na ako masubsob. <laughs> Kaya magpapaalam na ako sa mga tropa natin. Maraming salamat.
Thank you, thank you, thank you.
Kay Vice, salamat, salamat.
Boys.
Ah, tsaka ay, kay Conse, tsaka eto pala Vice. Tsaka ating presidente. Lasing ni. <laughs> Salamat, salamat.
Happy anniversary.
Okay, until next time.
Happy anniversary.
Sa ating 50.
Nagpapaalam ka na ba?
Sa 50 pa, sa 50. Aabot pa tayo 50.
Ako na mag-close, ako na mag-close.
Okay.
Tamis.
<laughs> Joke na joke talaga ito, yun, no? May pasyarong ko na ito pa. Thank you! <laughs> Okay, so paano? Hanggang dito lang tayo, tol.
Thank you.
Ayan, salamat sa pag-invite sa akin dito sa inyong napakasayang 31st anniversary. Until next time, bye-bye! Welcome! Kasama po natin ang maganda at mabait na si Ma'am Nika Trine. Siya po yung representative ni Gob Daniel Fernando sa ating event. At syempre, magpapasalamat po ang ating kasamahan ng tropa ng Astig Boys dito sa amin sa Matimbo.
Yan.
Sa kanyang gift sa atin para sa ating anniversary. Thank you, ma'am.
Happy anniversary.
Thank you, Gob. Maraming maraming salamat. Eh, syempre, kasama natin ang maganda at masipag na sekretary ni Vice Gov na Alex Castro, si Ma'am Win Cruz.
Vice Governor Alex Cruz.
Okay, syempre, magpapasalamat po ang samahan namin ng Astig Boys dito sa Matimbo sa Simpleng gift sa atin ng ating mahal na Vice Governor na si Alex Castro.
Konsehal Pando. Yan!
Thank you! Ayan. Kasama natin si Idol Nathan Roque. Siyempre, papasalamat muna kami sa gift sa atin sa anniversary ni Conse JB Vitug. Okay.
Anniversary po.
Salamat, salamat sa from Astig Boys. Thank you. Kami. Alright. Siyempre, kasama natin ang magandang konsehala dito sa amin sa Matimbo. Yeah. Ano, ma'am?
Ha?
Ano pangalan?
Nel!
Apelido?
Balite.
Del Balite. Shoutout kami sa Balite family dito sa amin sa Matimbo, Malolos, Bulacan. Kami. Hi. Happy anniversary!
Happy anniversary, Astig!
Alright! Oh, eh gaganda pala ng mga konsehal dito sa Matimbo. <laughs> Ay, kami. Kasama natin si Konsehal Lori Malapit.
Lori Malapit.
Hindi malayo. Oh, malapit na malapit.
Happy anniversary.
Ayan. Oh, syempre, kakamay kami.
Astig Boys Club.
Syempre, shoutout din kami sa Sangguniang Barangay ng Matimbo. Okay, sa kay Kapitana at sa mga konsehala hanggang sa ating mga peace and order.
Salamat po.
Bye-bye.
Thanks for inviting us.
Yan. Oh, shoutout ako sa mga subscriber natin na nanonood sa akin. Yung pamangkin ni Idol na si Winnie Babe Alcoriza, tsaka si Boy Alcoriza. Okay. Tatay Terpan niya. Salamat po sa pag sa ating channel. Okay? Thank you. Bye-bye. Pen and Peito Vlog. Shoutout kami. Teka lang. Sa shoutout ako sa Pen and Peito Vlog nila Pangulo dito sa amin sa Matimbo. Pakisuportahan natin. Meron sila sa YouTube at sa Facebook. At kakaway kami.
Thank you.
Siyempre, don't forget to subscribe and follow us. Alright.
alfoxtv.
Yeah! O, kasama natin ang masipag natin konsehal na si Konsehal Ariel Caparas. O, shoutout kami sa Sangguniang Barangay ng Matimbo, Malolos, Bulacan. <laughs> Kakaway kami.
Okay po.
O, siyempre, happy anniversary.
Evening. Happy anniversary sa Astig Club.
Yeah.
Okay po.
Buti pinala. Siyempre, shoutout ko ang aking Tito Ding. Alright, shoutout kami sa Camacho family ng Bagna naman. Alright. At saka shoutout kami kay Idol. Oh, si Idol. Ayan. Dumadami na, dumadami. O, kasama natin si Ma'am Gemma Francisco. Ayan. Eh, siya representative ni Consi Kiko Castro. Salamat sa pagbisita sa amin in behalf of Sir Kiko Castro.
Yes, sir.
Kakaway kami. <laughs> O, siyempre, kasama natin ang ating mga masisipag na konsehal. Kasama natin si Konsi Jenny, si Konsi tsaka si Konsi Poncho.
Troy,
Poncho, ayan. Maraming maraming salamat sa pagdalo sa aming anibersaryo ng 31st ng Astig Boys.
Happy anniversary!
Yes, thank you po. Thank you.
Thank you! <laughs> Ayan. Ate si Otol, si Otol. Ayan. Welcome. Kasama natin ang idol natin si Idol Nico. Shoutout kami sa Ramos family. Dito sa amin sa Ayos.
Shout out. Thank you, Idol. Nakita ko rin sa wakas.
Yeah.
Pogi!
Si Idol Poncho pala ay best friend ni Otol.
Siyempre, walang iwanan.
Solid, ano?
Poncho tayo.
Very good. <laughs> Welcome, siyempre, isang kaibigan na rin natin to, si Cap Jun Cruz. Ano? Si Consi Jun Cruz, kasama natin dito sa ating anibersaryo ng Astig Boys Club.
Astig Boys Club.
Yan.
Yes.
Maraming maraming salamat, Consi, sa pagdalo sa ating anibersaryo. Eto mga kaibigan na natin yan. <laughs> Lagi tayo nandyan.
Salamat, kaibigan Alpax.
Nandyan tayo sa ano. Tsaka yung anniversary namin ng elementary, sa kanila namin ginanap. Kaya ako nagpapasalamat sa kanya din.
Ayan.
<laughs> Thank you, thank you.
Thank you, sir. Thank you.
Okay, syempre, kasama natin ngayon ang naging kakilala na rin natin, si Idol Muchas Absalon. Si Attorney Muchas Absalon. Kaibigan na rin natin to. Salamat, nagpapasalamat kami sa pag-attend dito sa Astig Boys Club ng Matimbo. Idol, salamat.
Opo, opo. Salamat. Syempre, maraming maraming salamat din sa inyo, sa lahat ng nanonood sa vlog na ito. Suportahan lang natin. Kasama ang Astig Boys Clubs at lahat ng samahan sa ating lungsod ng Malolos. Suportahan natin. Maganda mga adhikain nila. So kung nakikita nyo, tayo, nagkasama-sama tayo ngayon. 31st anniversary.
31st, 31st.
So kakaiba po yung mga samahan. Hindi lang basta samahan ng kabataan. Hanggang tumanda, magkakasama sila.
Oo nga naman.
At ngayon po, kasalukuyan, dinidiscuss yung mga proyekto nila. So para po mas makatulong tayo, suportahan natin yung mga samahan sa barangay natin dito sa Barangay Matimbo at sa panonood ng vlog.
Ayun.
Siyempre, balang araw, pag sumikat at kumita, marami rin matutulungan mga tao.
<laughs>
So siyempre, suportahan nyo rin po ang Team 1 Malolos.
Tama nga naman.
So sa lahat na nanonood, God bless you all.
Ayun.
Attorney Muchas Absalon po. Maraming salamat po.
Ayun. At syempre, sa shoutout kami kay Parin Didis. Maraming maraming salamat sa gift mo sa akin ng birthday.
Yes.
At kay Idol Joyce Rojas. Oh, ayan, na-meet ko na.
Siyempre, opo.
Ito na yung pinakikita natin.
Kay Idol Joyce, kay Idol Joyce, siyempre, sinoutout mo si Boss Didis natin.
<laughs>
Siyempre, kay Congressman Attorney Danny Domingo sa patuloy na pagsuporta.
Shoutout, shoutout. Ayan, sa mahal natin congressman.
At siyempre, ang aking partner na kasama ko kanina nag-legal mission sa Barangay Bangkal, Konsehal Attorney Dennis Domingo San Diego.
Ayun.
Magandang gabi po sa inyo lahat. Merry Christian! Vice Migs!
Yun. Ay, syempre, kakaway naman kami sa inyo.
Magandang gabi po. Yes!
Yee!
Bye-bye!
<laughs> Kasama rin si Idol Pong San Diego. Siyempre, sa shoutout tayo sa mga malulupit natin throwbacks ng Banda 48. Alright!
Shout out! Banda 48!
Yeah! Okay, siyempre, kasama na naman ulit eh. Ito yung naging kakilala na natin eh. Si Sir Mark Gatchitorena. Ayan, eh, naging kakilala na natin siya sa mga vlog natin, nakakasama natin siya. Okay, at magpapasalamat kami sa kanya sa pagdalo din sa ating 31st anniversary ng Astig Boys Club. Okay, salamat.
Happy anniversary, Astig Boys Club, man!
Yan. Ay, meron ka ba sasabihin sa atin, sa mga viewers natin?
Sa ngayon po eh, gusto ko na po bumati sa inyo ng magandang gabi at mabuhay po ang lungsod ng Malolos.
Ayan, salamat.
Thank you.
<laughs> Siyempre, kasama natin ang ating malupit na konsyente. <laughs>
Baka talaga.
Sa shoutout ako sa kanyang pamangkin na si Simon de la Cruz ng Longos Malolos.
Baka talaga.
Idol Simon, maraming maraming salamat ulit sa pag-view sa atin. At syempre, lagi kang makikinig kay Tito. At saka pagbutihin ng pag-aaral.
Sa'yo nakikinig yun, Alfox.
Maraming maraming salamat, Idol.
Malakas to.
<laughs> Siyempre, kasama natin ang idol natin, si Idol JC Cruz. Siya ang representative ng ating vice na si Vice Migs. Bautista. At syempre, magpapasalamat kami sa kanya sa pag-attend na bilang representative ng ating Vice dito sa aming ginaganap na 31st ng Astig Boys Club.
Yes, sir.
Ayan. Okay, salamat, sir, ha.
Thank you po, thank you po. Napapanood kita lagi, Sir Alpo.
<laughs> Thank you, thank you.
Maraming salamat po. Siyempre, mahal na mahal din po kayo ng ating Vice Mayor, Stengo Bautista.
Iyon. Siyempre naman. At kakaway kami ni Idol. Yeah! Welcome sa malulupit natin Tropax ng Astig Boys. Eh, siyempre si Idol. Followers ko to. At saka subscriber. Siyempre, subscribe na kayo. Ang pangalan?
Eric Bagay.
Eric Bagay ng Matimbo. <laughs> Siyempre, mga Tropax natin. Woo! Happy anniversary! Alright. Siyempre, sa lahat po ng mga bago lang sa lahat ng platform natin, sa Instagram, sa Facebook, sa TikTok, at siyempre sa YouTube, ano ba gagawin natin? Subscribe na kayo, hit the notification bell para sa mga updated natin videos na ipalalabas ko sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos.
Joke ako muna.
Kung nagustuhan yung video natin, share nyo na rin. Until next time, mga Tropax! Keep safe and keep moving always! Happy anniversary! Astig Boys!